Matatandaang taong two thousand eight ay naglabas ng mandamos ang Supreme Court upang i-restore ang Manila Bay Walk at isinakatuparan naman ito ng Administrasyong Duterte kasabay ng pangkalawakang paglilinis sa buong Metro Manila, kabilang na dito ang Pasig River. Nakikitang solusyon ng administrasyon ay tanggalin ang lahat ng mga basurang nandyan sa Manila Bay Walk at tambakan ito ng dolomite sand upang magsisilbing filter ito sa lahat ng mga, uh, rotten materials na naandyan na maiiwan sa buhangin ng Manila Bay Walk. Ngunit hindi naging madali para maisakatuparan ang buong proyekto. Ito ay umani ng pagbabatikos at maraming issues con-, at concerns na ibinabato ng mga taong tumututol sa gagawing proyekto. Una na rito ay ang dolomite sand ay maaaring matabunan nito ang lahat ng mga living creatures dyan sa dagat ng Manila Bay tulad ng mga isda at ng mga seawater plants, no? At sinasabi rin na ang dolomite sand ay mawawash out lang ito tuwing may malakas na ulan at magko-contribute din ito ng pollution at acidity sa tubig ng Manila Bay. Dahil nga ang dolomite sand daw ay nagko-contain ito ng heavy metals tulad ng aluminum, lead at mercury na maaring magdudulot ng respiratory disease sa mga lahat ng living creatures na nandyan sa Manila Bay. Dagdag gastos lang daw ito sa pondo ng gobyerno dahil sa maaaring mawawash out lang din yung, uh, dolomite sand kapag dumating ang malakas na bagyo at ang tag-ulan. Ngunit sa pagbibigay bisa ng Department of Environment and Natural Resources ay sinabi nilang ang dolomite ay hindi naman pala magkukos ng kung anumang peligro sa ecosystem ng Manila Bay. Ngayong araw ay pupuntahan at sisilipin natin kung kamusta na nga ba ang Dolomite Beach dito sa, uh, baybayin ng Manila, kung worth it pa ba yung ginastos ng gobyerno ng nakaraang administrasyon magpahanggang ngayong twenty twenty-five. Ayan, so dito na naman tayo sa ating panibagong motorcycle adventure ngayong araw, no? Papunta tayo ngayon ng Manila. So binabaybay natin nga ito ngayong ano, Paliparan to Molino Road. Nasa taas tayo ngayon ng Molino Great Wall, no? Tatapat nitong S M Molino. Ito yung controversial na flyover dati na inabot ng isang dekada bago natapos. Ayun, no? So sa tingin nyo guys, worth it ba yung ten years na construction itong tulay, no? Itong flyover na to? <laughs> Comment down, no? Sa mga laging dumadaan dito.
Bagay, nakakatulong din naman. Kaso medyo bitin eh, no? Medyo maliit. Tsaka sa ten years na itinagal ng construction, mukhang ah, uh, di wala, no? Mahirap magsalita. <laughs> Okay, so far so good. Pero parang uulan na po, nawala yung araw. Doon na pala tayo sa Parañaque, no? Dito, nagmerienda lang ako ng quick quick kay kuya. Ayan, tapos tuloy na tayo, akyat tayo dyan, no? Diyan na tayo. Doon galing ako doon sa ilalim eh. Diyan pala tayo uiikot dapat. Kaso nagutom na ako eh. Nagmerienda ako kaya akyat tayo dyan. Let's go! Tuloy tayo. Sana mawala na yung ano yung ulap na yun, no? Parang uulan. So first time natin dito sa Dolomite Beach. <laughs> Tatay, kakaliwa. Ay, kakanan uli. Kakanan. Sabay tayo sa kanila. Oh, grabe ang lubak. Shit. Uy. Uy, tama ba yung binaybay natin? Dalawa pala to. Ay, hindi. Nag-split pala. Ba't may shower dyan? Anong nangyari? Haba ang tank, taas ng ano, buga ng tubig. Ayan oh. Ah, nasira yung ano, pipeline. Matayan pa si Bossing. Parang ako yun ah. Oh, grabe. Shower tayo dito ngayon. Uy. Nasira yung tubig, ang tubo ng Maynilad, no? Pipeline. Ito, ang dulas nun.
Malapit na tayo, so eighteen minutes na lang. Kaso namumula yung dyan sa unahan. <laughs> Mapa natin, tignan nyo, pulang-pula. Oops, saan ba tayo akyat? Akyat ata tayo. I don't know. Walang ano dito sa mapa natin. Bagay, akyat siguro. Akyat tayo. <laughs> Ah, akyat, akyat. Walang sign na nakalagay eh, kung saan tayo papunta. <laughs> Isa lang naman pala sa ilalim, tsaka ito. Ta- taas, no? Ay! Oh, huy, this is Manila, guys. <laughs> Konti na lang. <laughs> Hiningal ako doon. Oh, dito daw. Paano mag U-turn? No U-turn. Ano ba tayo? Ah, United Nations. Oo. Kaliwa tayo. Shit.
Ayun. So dito tayo mag-U-turn. Pwede tayo mag-U-turn dito ngayon. Woohoo! Ayan. Dito na ako kanina kasi lang, kaya lang bawal mag-U-turn dito kaya saan tayo magpa-park? May parking ba dito? Yun, yung entrance oh. Manila, ba, Manila Bay Baywalk. Ah, Dolomite Beach, no? Sir, pwede magtanong? Saan dito yung pwede park ng motor?
Hindi ko nga rin alam, sir eh.
Nahanap mo rin? <laughs> Tanong tayo sa gwardiya. Sir, excuse me. Saan pwede mag-park ng motor, sir? Saan pwede may park ng motor?
Park po. Ano po? Tapat ng stoplight.
Ha?
Tapat ng stoplight.
Tapat ng stoplight meron dito. Okay po, thank you po, sir. Meron daw dun, sir, tapat ng stoplight. Ah, meron daw doon. Tara, so sabi ng gwardiya, tapat ng stoplight, meron daw. Meron kasi pag lumampas tayo, ang layo na naman ang U-turn na natin. Mag-U-turn tayo ng malayo. Let's go. Pwede ba dito? Baka wala namang ano eh. Oh my God, walang walang pasukan. Paano ka papasok dyan? Tapat ng stoplight, park ng motor. Ayun, may motor dun sa loob oh. Dito. Pwede pala dito. Ang bihira. Kanina pa ako nagpaikot-ikot. <laughs> Ito yung Dolomite Beach. Nakikita na natin dyan sa karagatan yung ano, ah, napakalawak na reclamation. So ayan, dito na tayo mismo sa harap nitong entrance ng Dolomite Beach. So finally, dito na tayo sa Dolomite Beach. Tapos meron sila dito ano, paano ba pumasok doon sa ano, pasukan. So maulan ngayon. Tayo. Wow. Ang ganda, ang linis dito. Parang nakakapanibago, no? Parang wala ka sa Pilipinas.
Mandamus Agency, Order of the Supreme Court, dated December eighteen, two thousand eight. So ayun pala yung nakikita natin yung opisina doon nung nadaanan kanina. So napakaganda pala talaga dito sa Manila Bay, no? Dito sa Dolomite Beach, makikita natin sobrang linis na dito. Noon, maalala ko noon, uh, pagka gumala kami dito sa may Baywalk, talagang uh, halos masusuka ka sa nakakasalasog na amoy dito sa paligid nitong ano, no, Manila Bay, gawa nga no, sa sobrang dami ng basura dito. So nagiging controversial pa ito noon nung ipinagawa itong uh, Dolomite Beach hanggang sa ngayon, no. Pero kung sa uh, susumahin natin, mas maigi nang naging ganito kaysa naman sa noon na talaga namang uh, halos hindi mo uh, matagalan ang pag ano no, pamalagi dito sa Manila Beach, ah, Manila Bay, dito sa Dolomite Beach. So ito yung picture nung Dolomite Beach uh, before, ayan no. Makikita natin puro basura, tambak ang basura dyan talaga. Tapos ngayon ito na siya. Kung saan nandito tayo ngayon, ayan oh, napakalinis na. So medyo faded, medyo faded na nga lang yung kanilang picture, no, pero makikita pa natin kung gaano karaming basura nakatambak dito dati. Oh, malawak pala to simula doon. Tapos hanggang dito sa may pader na to, papunta na yan ng ano eh. Ah, uh, ang tawag doon, pier. Ito yung tubig dito, yung quality ng tubig. Napakalinaw. Ayan. Napakalinaw ng tubig dito. Medyo maitim-itim lang yung dun sa dulo. Ayan yun, may medyo malalim na ng konti. Ayan ay mga seaweed, no? Mga tinatakay na seaweed. Tapos meron pa rin tayo makikita mga konting tangay-tangay na konting burak pa. No, kaya siguro hindi pa pinapayagan ang maligo dito. Tapos may mga nakikita na tayo mga isdang tumatalon dyan. Actually may mga maliliit na isda tayo nakikita dito sa dalampasigan. Kung saan noon hindi natin makikita yung ganito. Puro basura. Hindi mo makita ang buhangin dyan dahil puro basura ang nakalutang dyan. Ngayon makikita natin may lumulutang dyan ay seaweed na lang. Ayan oh. Mga seaweed. Ayan. So dahil nga ito ay mini-maintain pa rin ngayon hanggang ngayon, araw-araw may mga pumupunta dito para maglinis, mangongolekta ng mga basurang natatangay ng alon, no, na dumadagsa dito sa Dolomite Beach. So uh, umasa tayo na pagdating ng panahon eh pwede nang malangoyan ulit itong Manila uh, Manila Bay, no, itong Dolomite Beach. So napakaganda kung biruin mo, nandito ka lang sa Manila tapos pwede ka nang mag sunbathing dito, pwede kang maligo, pwede kang mag-swimming, no. Naglilinis sila, lapitan natin. Yan, no, shoutout sa ating mga masisipag na tagalinis dito sa Baywalk, ay sa ano, Dolomite Beach.
Aron sa nanay ko.
Yun, no, si sir.
Nakikita na ako sa video.
<laughs>
<laughs> Ayun.
Ma, naabot ko na yung pangarap ko, ma. May tupad na ako.
<laughs> Ano nakalagay sa likod, sir? Tulong tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged workers. Tupad. Ah, yung tupad. Yan pala yun. Yan, shout out kila sir.
Shoutout sa inyo.
Uh, yun, no? Sila pala yung ano, naglilinis dito. Ayun. Nay, araw-araw nyo pong nililinis to? Araw-araw nyo po nililinis. Ayun. Shout out po kila nanay. Sir, <laughs> magandang tanghali po. Ayun, hanggang sa kaliit-liitang basura, dinadakot po nila. Para lang mapanatili yung kalinisan dito sa Dolomite Beach. So ayan, shout out sa mga masisipag at magigiting nating ano, no, tagapag ah, linis dito sa Dolomite Beach. Tapos dito makikita na natin yung napakalawak na reclamation area nitong uh, Manila Bay. Ayan. Ito naman yung kanilang pub public restroom dito. Ah, silipin natin. Doon sa kabila kasi sarado doon sa side na yun sa kabila. Dito pala bukas. Ah, hindi, nakasarado din. So sa ngayon, eh sarado muna itong public restroom dito kasi may problema daw sa drainage. Uh, under maintenance pa yan. Pero huwag kayong maglala kasi meron naman silang nilagay dito ng mga portable toilet. Ayan, no. So ayan, naka-C R na ako dyan. At uh, well maintained naman yan. Malinis din yung mga portable toilet nila dyan sa ano. Dito lang sa mismo sa gilid ng kanilang public restroom. Ayan, oh, napakaganda nitong Dolomite Beach, guys.